Hello, good morning everyone. So isang mapagpalang araw po ng Huwebes sa ating lahat. At ngayon guys, ay isa na namang panibagong pampaswerte ang ating ituturo sa inyo. So muli, itong mga pampaswerte na ating mga tinuturo ay para po lamang sa mga taong may positibong kaisipan. Para po lamang sa mga taong naniniwala sa mga pampaswerte. Kung ikaw ay hindi naniniwala sa pampaswerte, pwedeng-pwede mo nang i-skip at huwag mo na pong panuorin ang ating video. Napakadali ng buhay, napakadali lang po ng buhay, napakasimple lamang po ng ating buhay. Kung hindi po kayo naniniwala dito, skip po ninyo ang ating video. Marami pong mga video na nakapost dyan na pwedeng-pwede ninyong panoorin. So ang pampaswerte pong ito ay maaari po natin gawin sa araw po lamang ng Huwebes. Kailangan lang po natin dito ay isang butil ng bawang at isang pirasong barya. Kahit anong klaseng barya ay maaari po nating gamitin. So ngayon kapag nandyan na po ang barya at ang bawang, sa bawang po ay isulat mo ang sign ng currency ng inyong mga pera. So halimbawa, nasa US kayo, dollar sign ang inyong ilalagay. Basta kung ano man ang sign ng pera, kung saang lugar kayo naroroon, ayan po ang ilagay ninyo sa kabilang pisngi ng ating bawang. Dito naman po sa kabila ay ilagay mo ang dalawang unang litra ng pangalan mo. Dalawang unang litra ng iyong pangalan. So halimbawa, kagaya ko, Marivic. So MA ang aking sinulat. Marivic, MA. Pagkatapos ay ilagay mo dito ang piso or ang barya. Pagkatapos ay ilagay mo ito sa iyong dalawang palad. Ilagay mo ito sa iyong dalawang palad habang inaano mo yan sa iyong sarili, habang pinapagana mo ang iyong isipan, habang kiniklaim mo sa iyong sarili na sa pamamagitan ng iyong pagsusumikap at ng pampaswerteng ito ay magtuloy-tuloy ang pasok ng swerte sa buhay mo. Ikulong mo ito sa mga palad mo hanggang 3 minuto and then paulit-ulit mo i-affirm ang positive energy. Tapos iisipin mo na ang swerte ay darating sa iyong buhay sa tulong ng pampaswerteng ito at sa pagsusumikap mo sa iyong buhay. Pagkatapos mo itong maikulong ay kumuha ka lamang ng pulang tela, pulang pouch o pulang lalagyan. Ilagay dito ang ating pera at ang ating bawang. Tatakpan.
At maaari mo itong ilagay sa iyong bag or maaari mo itong ilagay sa lagayan ng iyong kita kung ikaw ay may pampaswerte. So maaari din tayong gumamit ng pulang papel. Maaari din natin doon ibalot. So maaaring pulang tela, maaaring pulang papel like bond paper, or maaari pong pulang pouch. Gagawin lamang natin ito sa araw po lamang ng Huwebes. Muli, maging positibo, samahan ng pagsisikap at samahan po ng panalangin.